Hinimok ng isang mambabatas ng Pilipinas ang Estados Unidos na mag-donate ng missile cruiser sa gitna ng alitan sa South China Sea. Sinabi ni Kongresista Rufus Rodriguez na makatutulong ang USS Philippine Sea Cruiser sa Pilipinas upang ipagtanggol ang soberanya nito at protektahan ang mga mangingisda. Nakiusap ang isang mambabatas ng Pilipinas sa Estados Unidos na ipakita ang kanilang pangako sa depensa ng Maynila sa pamamagitan ng pag-donate ng isa sa kanilang guided missile cruisers na nakatakdang komisyon sa susunod na taon. Nahahati ang opinyon ng mga tagamasid kung ibibigay ng Washington ang hiling na ito, at ang ilan ay tinatanong ang pagiging praktikal ng pagkuha ng isang lumang barko na nangangailangan ng regular na pagpapanatili. Sinabi ni Kongresista Rufus Rodriguez, na kumakatawan sa pangalawang distrito ng Cagayan de Oro sa katimugang bahagi ng Pilipinas, sa mga mamamahayag noong Miyerkules na siya ay nagpadala ng liham kay Kalihim ng Estado ng US Antony Blinken, Kalihim ng Depensa Lloyd Austin III, at Embahadora ng US sa Pilipinas na si Mary Kay Carlson, upang isaalang-alang ang pag-donate ng USS Philippine Sea, CG-58. Ayon kay Rodriguez, sigurado ako na ito ay magiging isang malaking tulong sa ating mga pagsisikap na ipagtanggol ang ating mga teritorial na tubig, ang ating mga karapatang soberanya, at ang ating mga tauhan at mangingisda mula sa mga manlulusob. Ang Ticonderoga-class Guided Missile Cruiser, ang pangalawang barko ng Navy ng US na ipinangalan sa labanan sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig, ay naitalaga noong 1989. Sa mga nakaraang pahayag, paulit-ulit na pinagtibay ng Estados Unidos ang pangako nitong ipagtanggol ang Pilipinas, kabilang na ang pagtukoy sa Mutual Defense Treaty ng 1951, na nagsasaad na magtutulungan ang magkabilang panig sa panahon ng panlabas na agresyon.
Noong 2022, sinabi ni Vice Presidente ng US Kamala Harris, na bumisita sa Palawan, isang isla sa Pilipinas na nakaharap sa South China Sea, na mayroong malalim na interes ang Washington sa kinabukasan ng rehiyon at handang suportahan ang Pilipinas. Noong Mayo ng nakaraang taon, muling tiniyak ni Pangulong Joe Biden kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na matatag ang pangako ng Washington sa pagtatanggol sa kanilang kaalyadong bansa sa Timog Silangang Asya. Bagamat hindi tinukoy ang eksaktong petsa ng kahilingan sa mga opisyal ng US, ang apela ni Rodriguez ay dumating matapos ang pinakahuling komprontasyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa South China Sea. Noong nakaraang Biyernes, iniulat na sinadyang banggain ng isang barko ng Chinese Maritime Militia ang BRP Datu Cabello, isang sibilyang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagsasagawa ng rutinang pagpapatrolya sa paligid ng Thitu Island, na tinatawag na Pag-asa Island ng mga Pilipino at Zhongyi Dao ng mga Chino. Inakusahan ng Maynila ang mga barko ng China na gumagamit ng agresibong taktika laban sa mga barko ng Pilipinas sa South China Sea, tulad ng pagpapaputok ng mga water cannon at paggamit ng high-intensity lasers. Sinabi ni Joshua Espeña, isang residente fellow at pangalawang pangulo ng International Development and Security Cooperation, sa This Week in Asia na kung pagbibigyan ng Washington ang kahilingan, ito ang magiging kauna-unahang cruiser na may kumpletong combat capabilities na ibibigay sa Pilipinas. Ang mga cruiser, sa pangkalahatan, ay mabuti para sa mga operasyon sa malawak na karagatan dahil sa kanilang malaking tonela at laki. Ibig sabihin, ginagamit ito para sa pagpapakita ng kapangyarihan. Para sa firepower, ang Ticonderoga-class cruiser ay mayroong TLAMs para sa multi-domain threats, at ginamit ang mga ito sa iba't ibang pangrehiyonal na emergency sa gitnang silangan laban sa mga target ng ISIS at Hezbollah, ani Espeña. Ang TLAMs, o Tomahawk Land Attack Missiles, ay mga long-range subsonic cruise missiles na maaaring tumama sa mga target sa lupa. Sa mga ballistic missile defense interceptors nito, ang firepower ng cruiser ay maihahambing sa US Typhon Missile System, ayon kay Espeña.
Hindi gaanong magkaiba ang kanilang kakayahan laban sa mga barko, dahil pareho silang maaaring magpaputok ng TLAM munitions mula sa kanilang vertical launching systems. Tactical, syempre, ang mga cruiser ay mas madaling ilipat kumpara sa Typhoon, na ang plataporma ay halos parang mga crate trucks, dagdag niya. Hindi tiyak kung praktikal ba ang pagkuha ng mga lumang cruiser. Ang pro ay ang agarang karagdagang puwersa sa Philippine Navy para sa South China Sea. Ang con, gayunpaman, ay ang gastos sa pagpapanatili, sabi ni Espeña. Sa kabila ng karaniwang posisyon ng US at Pilipinas laban sa mga aksyon ng China sa pinag-aagawang mga tubig, hindi pa tiyak kung ibibigay ng Washington ang cruiser nito sa Maynila, ayon kay Espeña. Kung makukuha ng gobyerno ng Pilipinas ang cruiser na ito, hindi maiiwasan na ibenta ng Washington ang mga TLAM sa Maynila. Hindi lang ito plataporma kundi pati na rin ang mga bala na dapat handa ang Washington na ibigay, dagdag niya. Sa mga nakalipas na taon, nag-donate ang Washington ng ilang barko upang palakasin ang depensa ng Pilipinas sa dagat. Kasama rito ang tatlong Hamilton-class cutters, ang BRP Gregorio del Pilar, PS-15, isang dating Coast Guard cutter ng US, ang BRP Ramon Alcaraz, PS-16, at ang BRP Andres Bonifacio, PS-17. Noong nakaraang taon, pormal na inihandog ng Philippine Navy ang dalawang Cyclone-class patrol ships, BRP Valentin Diaz, PS-177, at BRP Ladislao Diwa, PS-178, matapos itong makuha mula sa Estados Unidos.
Just keep doing what you were doing.